Ang masasarap at malulutong na mga mani o peanuts ay isa sa mga tanyag na pagkain na kilala sa sangkatauhan mula pa noong mga unang siglo. Ang mga ito ay pinayaman ng maraming nutrisyon na kapaki-pakinabang para sa pinakamabuting kalagayan ng kalusugan at kagalingan. Sa katotohanan, ang mani ay isang legume, ngunit nagdadala ng halos lahat ng mga katangian ng iba pang mga tanyag na nakakain na mani tulad ng pistachio, almond at iba pa. Hindi mahalaga ang iyong edad o timbang, ang mga mani at peanut butter ay malusog para sa iyo. Nag-aalok ng maraming mga benepisyo at maaaring maglaro ng isang mahalagang papel sa lahat ng uri ng mga dieta. Ano-ano ang mga ito? Tara na at ating alamin! Para sa kababaihan, lower risk of heart disease in those who are diabetic. Ayon sa isang pag-aaral, sa humigit 6,000 babaeng may diabetes, ang mga kumonsumo ng at least 5 servings kada linggo ng mga mani o kalahating serving ng peanut butter ay nagkaroon rin ng malaking pagbaba sa kanilang risk ng pagkakaroon ng sakit sa puso. Sa katotohanan, ipinaliwanag ng American Diabetes Association na ang mga mani tulad ng peanuts ay maaaring magbigay ng malaking benepisyo sa pagbibigay ng healthy fats kasama ng hunger management. Reduced incidence of gallstone disease. Ang mga babae sa isang pag-aaral na kumain ng 5 o humigit pang servings ng mani kada linggo ay nagkaroon ng mas maliit na tiyansa ng pagkakaroon ng gallstone disease. Dahil ang gallstone disease ay tumataas na ang insidente, napakaganda na malaman na ang pagkakaroon ng ilang pagbabago sa diet ay maaaring makabawas sa risk. Peanuts improve nutrient intake. Iniulat ng mga datos mula sa Continuing Survey of Food Intake by Individuals and Diet and Health Knowledge Survey from 1994 to 1996 na ang mga kababaihan na kumonsumo ng mani ay nagkaroon ng mas mataas na intake ng healthy fats, fiber, vitamin A, vitamin E, folate, calcium, magnesium, zinc, at iron, na nauwi sa pagkakaroon ng mas mataas na Healthy Eating Index scores.
Ang folate ay mahalaga para sa mga babaeng pwede nang manganak upang makatulong sa pag-iwas sa neural tube defects sa fetal development. Ang iron naman ay tumutulong sa pag-iwas sa anemia. Healthier cholesterol levels. Sa isang pag-aaral, ang mga babaeng nasa postmenopausal stage na mayroong mataas na level ng cholesterol na binigyan ng low-fat diet kung saan kabilang ang healthy fats mula sa mga mani, ay nauwi sa pagkakaroon ng mas magandang level ng cholesterol. Ang mga mani ay maaaring idagdag sa lahat ng klase ng dieta sa anumang edad at ang mga pag-aaral ay patuloy na ipinapakita ang mga benepisyong dala ng mani sa ating kalusugan. Decreased risk of colon cancer. Ang mga epekto ng pagkain ng mani sa colorectal cancer ay pinag-aralan sa loob ng malawak na population analysis sa Europa na tinatawag bilang European Prospective Investigation into Cancer and Nutrition Study. Natuklasan ng mga mananaliksik na ang mga babaeng mayroong pinakamataas na intake ng mani, kasama na ang peanuts, ay nagkaroon ng pinakamababang risk ng pagkakaroon ng colon cancer. Lower BMI. Ang mga babaeng kumakain ng mani ay mayroong mas mababang body mass index o BMI. Kung sinusubukan mong pangalagaan ang iyong timbang, ang mga mani ay isang napakagandang choice na isama sa isang healthy diet at kailangan mo lamang ng kaunti nito kada araw. Para sa adults, boost your metabolism. Ang mga pag-aaral sa adults ay pinapakita na ang mga taong regular na kumakain ng mga mani ay mayroong mas mababang timbang ng body mass index. Kaya, ang pagsasama ng mani o peanut butter bilang isang masustansyang pagkain karagdagan sa iyong diet ay maaari mong gawin ng walang guilt. Ang nirerekomendang daily servings ay 1 to 2 ounces depende sa iyong laki o 2 kutsara ng peanut butter. Reduced mortality from coronary heart disease.
Humigit sa 20,000 lalaking mga doktor ang inobserbahan sa US Physicians Health Study. Kumpara sa mga bihira lamang o hindi kumain ng mga mani, ang mga doktor na kumain ng mani ng dalawa o higit pang beses kada linggo ay nakalahati ang kanilang risk ng pagpanaw dahil sa sakit sa puso. At nahati naman sa tatlo ang kanilang risk ng pagkakaroon ng coronary heart disease. Increase cognitive functions. Ang University of Barcelona ay naglabas ng isang pag-aaral na pinapakita na ang pagkonsumo ng mani at peanut butter ay maaaring magpahasa ng pag-iisip at bawasan ng stress sa healthy young adults. Ang mga mananaliksik ay sinasabi na ang polyphenols sa mga mani ang dahilan sa likod nito, na siyang nagpalakas ng memorya, nagpabilis sa pagproseso ng pag-iisip, at nagpababa sa cortisol, anxiety at depressive levels sa isang control group na halos binubuo ng mga estudyante na nasa kolehiyo. Para sa seniors, protects cells and reduces inflammation. Ang mga mani, lalo na ang balat nito, ay mayroong resveratrol, isang bioactive nutrient na natuklasan na mayroong anti-aging properties na pumoprotekta sa cells mula sa pagkasira. Bukod pa rito, ang fats na makikita sa mani ay maaaring makatulong upang maibsan ang pananakit ng mga kasukasuan na dala ng pamamaga at ng wear and tear sa mga nagdaang mga taon. Helps retain muscle. Ang mga mani ay punong-puno rin ng mga protina upang tulungan ang senior adults na ma-retain ang kanilang muscles, lalo na habang sila ay tumatanda. Memory and cognition. Ang mani ay isang parte ng legume family na nangangahulugan na ito ay kadalasang mayroong napakaraming B vitamins na madalas na kulang sa diet ng senior adults. Ang B vitamins ay lalong mahalaga para sa memorya at cognition. Para sa mga atleta, get toned. Ang mga bagong pag-aaral ay pinapakita na ang arginine ay maaaring makatulong upang mabawasan ang laki ng white fat cells at palakihin ang muscle mass at retentions. Isang siguradong plus kapag sinusubukan mong manatiling fit at lean.
Better circulation. Ang arginine ay isang precursor para sa nitric oxide na tumutulong sa pagbuka ng mga ugat. Hinahayaan ang pagkakaroon ng mas magandang daloy ng dugo at sirkulasyon sa buong katawan, lalo na sa active muscles. Ang dugo ay nagdadala ng oxygen sa buong katawan, binibigyan ng muscles ng breath of fresh air sa oras ng pisikal na aktibidad. Repair tissue and cells. Ang mga protina na makikita sa mga mani ay tumutulong rin sa pag-aayos ng mga nasirang tissues at cells dahil sa mga napunit na muscles bago lumaki ang mga ito bilang resulta ng ehersisyo. Nagustuhan nyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay nyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!